Na may mangga-mangga. Ilag. Hmm. Ayaw na sige mo ko kita. Ani babing ting ting. Palamanan sa atong hipon na lami-lamian. Hmm.
Kaso ito.
Ihipan mo siya. Oh, oh. <laughs> Oh, nanunuro. Oh. Ya, lami na, lami.
Passion Bilbaster, unom. Ariel, unom.
Kaya sugad.
Marang mo. Kapara lang pininadi.
Hmm?
Nadi na kung hindi ako. Kasi ito nadi.
Sugad liwat?
Hmm. Yung batag-batag la pero mau penit pa hindi ko ang tanong mga Okay, Safeguard.
Ay, may promo.
Ano mga kamam, so rin eh, may order nga sunrise. Kami padis. Ano Hindi nga passion para nakuha man niyo padis.
Hmm.
Okay, unom nga steak. Head and shoulder nga siya siya kada siya.
Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. Hindi na naman tayo nakapag-edit kagabi dahil anong oras na kami nagsarado ng aming tindahan dahil madami ngang nabili ng siomai nung kinagabihan na ba guys, na malapit na kami magsarado ay dumami talaga yung mamimili ng ating siomai. Siyempre hindi natin pwedeng hindi natin tindahan. Ayun, tinindahan natin kaya hindi ako nakapag-edit. Tapos ayan si Ate Drone B, tanghali na rin siya nagising dyan at nagtinda ng halo-halo. Tingnan mo, pagka-display, pagka-display agad ng halo-halo, ay marami agad nabili. Kaya ngayong summer talaga, diskarte lang talaga kung hindi ka talaga magkakaroon ng pera at sipagan pa talaga lalo pagka magkaroon tayo ng <laughs> allowance sa kanyang ano guys, no? Sa kanyang pag, ano ba, pag-entra ng klase ba. Kaya ayan, sipag-sipagan pa talaga namin. At ayan, nagawa na nga ako ng ano guys, ng bagoong dahil may nabili nga kaming manggang na napakaasim. Masarap siya isawsaw dito sa bagoong. Kaya buti na lang talaga ay may naglako ng hipon. Kaya nakabili ako ng ano, ng hipon. Tapos ginawa nga naming bagoong. O pwede ko rin yan pantinda. Tinitinda ko yan dito sa aking tindahan dahil napakarami niyan. Hindi namin yan maubos. Pero napakasarap guys, no, dahil nung naluto yung ating bagoong ay mayroon agad bumili. O, naglaway sila sa aking bagoong dahil na reels reels ko nga iyan at nakita ng aking kumari, bumili agad siya. Meron tayo dito sa ating tindahan, available yung ating bagoong. Yung naka, la, nakalagay sa cup, yung salad cup ay thirty pesos ng iyon. Tapos meron din akong patingi-tingi ng limang piso, o limang piso, sampung piso at saka twenty pesos ng ating bagoong. Masarap siya guys dahil meron siyang mga taba.
ng baboy, tambok ba? Nilagyan ko siya ng tambok para hindi ka lugi talaga pag bumili ka ng sampung piso, twenty or thirty pesos ng ating bagoong. Available din sa ating tindahan yung ating siomai, siopaw, fishball, kikiam. So habang tayo ay nagluluto sa ating bagoong, dumating naman yung ating mga delivery. Ayan, at nagsasabay-sabay na naman ulit sila dito sa ating tindahan. Mas lalo talaga kaming nabisi dahil meron tayong asikasuhin dito sa tindahan at doon sa labas. Pero si Ate Amshi naman naka-duty dito sa ating tindahan, pero asikasuhin pa rin natin, no? So ako doon ako sa labas naka-duty, yung aking siomai, siopaw, fishball, kikiam. Tapos si Kuya Dritz naman natulong yan siya dito kay Ate Amshi pag nagtitinda dahil si Ate Drumby, nag-ano din yan siya ng kanyang mga panakot sa halo-halo, nagluluto din ba sa kusina ba. Tapos ako, nagluluto din ako ng bagoong nga dahil matagal din yun maluto, no? At pinapasarap talaga natin kasi ginagawa ko rin yung paninda dito sa ating tindahan. Pabalik-balik, paulit-ulit, charis. So ayan na nga yung ating ahente ng Mighty at para silang nagugutom sa aking mga paninda. Char! Balitaw guys, no? Ayan, napabili na nga sila ng ating siomai. Yung ating siomai kasi is limang piso lang yan. Kaya, ayan, at pag magtanong talaga sila at naaamoy talaga nila yung amoy ng siomai dahil iniinit ko ma lagi yung ating siomai at saka yung siopaw. Kaya ayan, na, na ano nila yung halimuyak ng siomai, mahamot at mabango. No, yung pati yung ating sauce, homemade ko lang yan niluto yung ating garlic sauce. Ako lang din yung nagawa ng ating sauce. Kaya masarap talaga siya at binalik-balikan talaga ng ating mga tumerno. Tas mapapabili talaga sila guys. So pati nga yung ahente ng ating Mighty ay nag-snacks na nga sila dito sa ating tindahan. Bumili sila ng dalawang halo-halo, yung tag twenty-five pesos. Ano lang sila, dito lang sila kumain, dine-in lang, hindi na sila nag-take out. Ayan, tapos yung siomai naman ay twenty-five pesos yung kanyang ano, yung kanyang in-order. Tapos napa-order pa siya ulit ng twenty pesos, kaya yung nabayaran nila lahat ay one hundred twenty lahat yung nabayaran nila sa akin. So at dahil luto naman yung ating ano guys, yung bagoong dyan, ayan, may bumili agad din, no? At saka ihahatid lang yan ni Drone, ni Amshi, ni Ate Amshi yung ating ano, yung paninda na in-order ng aking kumari. Dalawa agad, dalawang balot ng ano, nung, nung bagoong ba, yung tag thirty pesos na sa salad, salad cup. Yun, dalawa agad yung ating nabenta, o di man na baka babenta. Tapos kanina, nag-deliver din yung gamot na nagde-deliver sa akin, yung mga gamot, yung mga generic lang ba. Bumili rin siya guys ng bagoong, dalawa din, o di ba? Tapos yung aking kumari din doon sa palengke na binibilhan ko ng isda, ay nakita niya rin sa aking ano, sa aking reels na nagluto ako at nagawa ako ng bagoong. O bumili din siya ng dalawa, o di ba? Ang dami ng benta natin ng ating bagoong. Kaluluto at medyo mainit-init pa ay mabenta talaga yung aking bagoong na ginawa. O di ba? Tapos ayan nga, kinahapunan, bago kami maningil, nag-snack muna kami dahil nagutom din ang tindera. Oy.
Alang naman yung aking mga tumer lang yung nakain. Yung tindera din nagutom. So ayan yung aking halo-halo tinimpla guys, no. Kinakain ko lang naman dyan sa halo-halo is saging at saka yung mais lang naman yung aking favorito. Tapos ayan, at bago nga tayong maningil at maubos yung aking snack, dumating naman yung aking ano in order na booking ba, yung mga sabon, mga powder, Ariel, ayan, Dranix yung nagdadala nito. Tapos inisa-isa nila guys, tapos ayan o, napakadaming plastic at isa-isa din yung resibo. Tinanong ko nga dyan si kuya bakit ganun, isa-isa yung resibo, at sabi nila ay hindi daw, hindi daw nila alam. Ayan, mabuti na rin daw yung ganyan, yung isa-isa, dahil nakatipid daw ako at nakaless ako at meron daw akong anong tawag doon, yung mga free ba. Kaya ginanyan, inisa-isa yung resibo. Yung aking nabayaran dyan ay two thousand five hundred mahigit. Kaya meron din niyang mga free. Okay lang daw yung ganyan kahit maraming resibo at paisa-isa lang. Ay marami naman siyang free. Kaya ayan, binayaran ko na nga dyan. Yung delivery pala namin ay yung sa sigarilyo, Dranix, sabon, ganyan. Tapos yung Tanduay pumunta rin pala dyan at hindi ko na nga nabidyohan dahil paalis na kami nung dumating yung ating Tanduay kanina ba, yung mga alak. Kaya ayun, pagkatapos nga nating mabayaran yung ating mga ano tumer, ayan, kinain ko na yung aking halo-halo dahil natunaw na siya guys. Pagkatapos nga natin na mag-snacks dito ay maningil na rin kami. Hindi pa nga ako nakaligo dyan sa mga oras na iyan dahil meron din tayong red tide. Kaya ano yan, maniningil na tayo pagkatapos. So hapon na naman ulit. Ayan, hanggang dito <laughs> na lang muna yung ating video kasi ayan, at hindi na ako nakapag-video-video nung kinagabihan na dahil nga maraming nabili ng ating siomay, halo-halo, busy-busyhan ang pig at busy-busyhan kami dito talaga. At dahil summer at maraming nabili, maraming mga estudyante nagtatambay dito. At ayun, thank you din tayo sa mga blessing na dumating at marami pang sanang bukas mabenta. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat. Paalam. Bye!